نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه المنزل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من يريد الله خيرا يفقهه في الدين. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, sa biyaya at sa awa ni Allah. Dahil sa biyaya at sa awa ni Allah, sila ay magdiwang o sila ay magsaya. Ang pagsasayang gagawin nila ay mahigit o mas mabuti sa iniipon nila na pangmundong bagay. Dahil sa awa, dahil sa biyaya at sa awa ni Allah, kayong mga mananampalataya, maging masaya kayo, magalak kayo, at ang pagkakagalak na yan ay mas mabuti kaysa mga iniipon ninyong pangmundong bagay. Mas mabuti yan kaysa mga kayamanan ninyo, mga anak ninyo, mga lupain ninyo, mga hayop na mga iniipon ninyo. Sinabi ni Abu Sa'id al-Khudari na ang tinutukoy na biyaya ni Allah siya ang Quran. At ang awa ni Allah na tinutukoy ay dahil tayo ay naging kasama sa mga tao na ipinahayag sa kanila ang Quran. Naging tayo ay mga Muslim, tayo.